Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Gusto mo ba na siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na wala kayong kontak sa isa't isa at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo simula nung nag-away o nagtalo kayong dalawa. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganon siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo at maging okay at maayos na kayo sa isa't isa. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual ng 3 beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lang ng plastic o ziploc at ilagay mo itong papel. Pwede mo ito tupiin kahit ilang tupi. At pagkatapos, kumuha ka rin ng chili powder at lagyan mo ito kahit kalahating chili powder. Ilagay mo lamang ito sa plastic o sa ziploc na nilagyan mo ng papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos ay isarado niyo po itong ritual, isarado niyo po ang plastic na pinaglagyan mo sa ritual at hawakan mo muna ito saglit, mag-focus ka, mag-concentrate at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Ikaw ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa akin. Sambitin mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, bago ka matulog, ay ilagay mo lamang ito sa loob ng punda ng unan mo o di kaya sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At kinabukasan, pwede mo itong kunin at itago at dalhin at ilagay sa bag mo o di kaya sa wallet mo. At paniguradong siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo. At itago itong ritual pang matagalan. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.